Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. So if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that it's your chance to be a part of this growing family. We are now six thousand five hundred forty-six subscribers. Thank you so much and God bless you all. Okay, so ang ano po natin, pag-usapan po natin today ay yung ano po natin, no? So, uh, three senators, no, from the Liberal Party. Uh, so nagdeklara na po sila, no, uh, na may kandidato na sila uh, this coming twenty twenty-five election. Okay? Uh, do sa twenty twenty-five election po natin ay ano po, no, um, may tatlong senador na po silang kakandidato this coming twenty twenty-five, no. Ito ay ayon kay uh, dating senador, dating sec- secretary, ngayon ay spokesperson si Uh, Leila de Lima, no? Alam naman po natin uh, si Leila de Lima ay nakapagpiyansa, no, sa kanyang mga kaso against sa mga Duterte o against sa mga against do sa drugs allegedly. Okay, so nakapagpiyansa siya. Um, uh, ayun, no? So talaga naman po ano siya, no? Kapag piyansa siya po ay tinalaga bilang bilang spokesperson uh, ng Liberal Party. Pero kalaunan siguro ito si Senator dating Senator De Lima ay uh, kakandidato rin niya bilang senador, no? Uh, pumuposisyon lang, tinitignan niya, tinitest lang niya ang water, uh, tinitest lang niya lahat para naman para naman siya ay ano, no, kung mananalo ba siya o hindi, no? Titignan natin sa mga surveys kung oo, o, okay ba siya. Okay? So something like that, no? Ah, ano nangyari? Okay, yun po ha. Ngayon, sino po ba itong mga tatlong senador na ito, no? Siyempre, kilala na po, po natin itong mga sena, uh, mga mga pangalan na ito, okay? Ayan, okay? Umpisahan po natin kay uh, Kiko Pangilinan, no? So lagi minsan ano po, no, um, uh, fini-feature na rin natin ito si uh, Kiko Pangilinan dito sa ating programa, no? Ayan. Okay, si Kiko Pangilinan po ay isang asawa po yan ni Sharon Cuneta. Kilala naman po natin si Sharon Cuneta. Siya po ay ang ating megastar, no? Sikat na sikat na sikat po yan at talagang may Sharon magic, no? In the past elections, <clears throat> okay, nananalo po si Kiko Pangilinan. Siguro one of the factors ay si Sharon Cuneta, no? Hindi naman siguro maitatanggihan ni uh, ni Senator Kiko Pangilinan. Okay? Yan. Kaya lang hindi po umubra ang kanyang ang kanyang magic nung nakaraang eleksyon, nung vice presidential election, kasi natalo nga po si Kiko Pangilinan, pangatlo lang po siya sa contest or sa competition or sa sa election na yon.
Okay, pangatlo lang po siya. Okay, si Kiko Pangilinan. Okay? Uh, eh, alamin naman po natin ang kanyang mga credentials, no? Sabi ko nga sa isang tweet or do sa X, no? What's happening now ay uh, okay naman ang mga credentials ng mga kandidatong ito. Kaya lang ang problema, ang tanong natin kung mananalo ba. Okay? So, tingnan natin, no? Siya po ay dating senador, no? Uh, I believe na parang, if I'm not mistaken, naging ano po to, naging minority floor leader, naging majority floor leader, marami pong committees, no? Uh, usually parang ang committee niya ay agriculture, okay? Yan naman po talaga pinopromote niya, yung agriculture, okay? Yan, agriculture, ha? <clears throat> Okay, bakit po agriculture? Dahil po may farm sila sa bandang Cavite yata yon, okay? So para self-sustaining naman ang kanyang farm. Okay, yan, something like that. Okay? Ayan. Okay? Tapos, uh, um, okay, uh, ano po po to, no? Dati pong, hindi ko alam, eh, hindi, hindi po naging congressman ito, no? Pero naging konsehal po ito ng Quezon City. Hindi po yan natalo, ha? Pero in the past, ano po, um, um, feature, ay program that we have, uh, akala po natin natalo, eh, no? Pero uh, kasi may nag-mention po sa atin or may ano, na natalo po siya bilang konsehal, pero hindi po pala siya natalo, nanalo po siya at naging ano pa po yan, no? Parang Councilors Youth League, parang ganon. Uh, Young Councilors uh, League yata yon, no? Sa, para siya ay naging presidente doon or naging officer doon, no? Talaga namang uh, magaling din, magaling po yan, no? Si Kiko Pangilinan. Nakita ko na pong nag-talk yan, nag-speech yan uh, during our uh, Rotaract Days or convention, no? Sa dyan sa Fontana Clark, no? Uh, naging professor yan ng aking um, kaibigan, no? Sa Ateneo, uh, at naging co-work ko din sa Rotaract. Okay, so magaling yan, no? Galing at mabait din naman na tao. Kaya lang, eh, recently, no, nagka-issues sa mga pinklawan tsaka sa mga dilawan dahil nga po ano, no? Dahil nga po uh, sabi niya, wag daw maninira. Eh, yun naman po tama, di ba? Wag maninira, uh, tsaka dapat ano, no, uh, uh, hindi ibig sabihin na uh, magkaiba kayo ng opinion ay mali na siya, tama na kayo. Something like that, no? Okay, so eh, dahil diyan, parang nagbabago ang sistema ni uh, Senator Kiko Pangilinan at uh, tingin ko makakapag-attract siya ng mga votes dahil dito. Okay? Yan. Okay. Eh, pero sabi rin ni De Lima na magiging pangarang opposition sila. Eh, 'di ba sabi ni Duterte, magiging opposition din daw sila. Sino ba talaga ang ang tunay na oposisyon? Okay. Sige. Ang pangalawa po natin ay si Bam Aquino. Yan. O recently nakita po natin ang kanyang mukha, no? Kasama ang kanyang better half or ang kanyang asawa, no? O sana forever, no? Pero ako personally, hindi ako naniniwala forever. Okay? Uh, it's either ano yan, no? Magkakaiwanan yan or Or uh, mamamatay, something like that, no? Morbid, eh, no? Okay, sige. Nanood po sila ng concert ng Rivermaya, no? Pasayaw-sayaw, no? Ang kanyang asawa at siya rin, no? So maganda din naman 'yon dahil private citizens naman sila. Okay, walang problema doon. Now, eh, ito po si Bam Aquino ay business person. Yan. Okay? Uh, pinsang buo po yan ni um, pinsang buo po yan ni uh, dating Pangulong, yung late uh, Noynoy Aquino. Yan. Okay? Namat, uh, namatay po yung si uh, Presidente Noynoy, di ba? Okay, so yon, pamangkin po yan. At uh, Aquino po yan, no? Uh, Bam Aquino. Eh, kaya nga po nanalo dahil uh, in the past, dahil po sa sa, uh, sa apelidong Aquino. Okay. Naging senador po yan ng bayan. Naging, uh, isang term lang po siya, no? Kasi dahil po nung tumakbo nung, nung twenty nineteen, okay, yun, yun dapat ang first term niya, eh, second term niya. Noong twenty nineteen ay natalo po siya. Okay? Natalo po yan. Noong twenty twenty-two ay hindi na po tumakbo yan uh, bilang senador ng Pilipinas. Okay? Something like that. Okay? Uh, ayun, marami ring committee po ang nahawakan niyan. Uh, talagang okay, batang-bata nang naging senador ng Pilipinas, no? Hindi ko lang po alam kung ay ano po siya, galing po siya sa private citizens. As what I've told you, ano po yan, partner din po yan ng ano, Go Negosyo na ni ni uh, ng mga Concepcion, no? Magaling po na tao din yan dahil business persons po yan, uh, business person po rather, no? Okay, ang pangatlo po natin ay si Chel Diokno. Ito po, ano, human rights lawyer. Okay? Siya po ay isang uh, abogado, uh, naging dean or until now dean pa rin ng law school ng La Salle, uh, N F E U. Para magkasama yata yun eh, no? Hindi natin sure kung pa, paki ano po, paki-comment po diyan kung tama po ang ating sinasabi, no? So si Chel Diokno. So uh, among among this ano, three individuals, siguro siya pinaka-qualified to be a senator dahil nga po ay abogado siya, human rights lawyer, at anak po ito nung sayon na ano yung yung uh, great Diokno, no? Kumbaga, dating senador din po 'yun, no? Lolo o ay baka tatay, tatay, matanda na rin naman to si Chel Diokno. Okay? So 'yun. Ito yung mga ano, no, pambato ng uh, ng Liberal Party, no? So siguro uh, in the past si Chel Diokno ay laging natatalo din po 'yan, no? Uh, tumakbo bilang senador ilang beses na, dalaw, pangatlo na niya yata to, pang-apat, no? So pero wala naman po masama sa senador. Ang problema sa presidente, no? Kung vice presidente o presidente, ilang beses ka tumakbo, talo ka, wala na yon. Okay? Si Chel Diokno naman, pangatlo, pang-apat, pwede pa naman. Tingnan niyo si Risa Hontiveros. Diba? Si Risa Hontiveros, ilang beses natalo, ngunit tumatakbo, tumakbo, yun, nanalo.
Dahil naman dahil din naman po yan kay Aquino, no? Talagang uh, at nag-PhilHealth po ito eh, no? Si Risa Hontiveros. Okay, so hanggang dito na lang po mga kaibigan ko, no? Kung, kung um, i-comment niyo lang po diyan kung sinusuportahan niyo po, no? Si uh, Kiko Pangilinan, si um, Bam Aquino, at saka si uh, Chel Diokno bilang senador ng Pilipinas sa twenty twenty-five. Okay, sige, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, kaibigan, mag-subscribe ka naman so that we can be able to maintain and sustain this channel. Thank you so much, guys. God bless you all.